Jinggoy Estrada not safe din pala, bakit siya nadamay? Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw na ipinapahayag sa video na ito ay mula sa may akda lamang at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng alinmang institusyon o organisasyon. Layunin ng channel na ito ang pagbibigay ng impormasyon at komentaryo batay sa pampublikong datos at mga mapagkakatiwalaang sanggunian. Grabe mga kabuzz, kung akala ng marami ligtas na si Senator Jinggoy Estrada sa mga intriga at kontrobersya, aba e nagkakamali pala tayo. Dahil sa isang mainit na pagdinig sa House Infra Committee, binulgar ng isang dating DEP official na hindi pala ligtas si Jinggoy, at hindi lang siya, pati si Senator Joel Villanueva daw ay nadawit din sa umano'y anomalya sa mga flood control projects sa Bulacan na nagkakahalaga ng daan-daang milyong piso. Sa pagdinig na ito, tumestigo si Brice Ericson Hernandez, dating Assistant District Engineer ng DEP Bulacan. Kilala si Hernandez bilang isa sa mga personalidad na kinasuhan at na-detain ng Senado matapos umanong magsinungaling sa Blue Ribbon Committee tungkol sa paggamit ng fake ID na ginagamit daw niya kapag pumupunta siya sa kasino, pero ngayon, nagpasabog siya ng bomba sa House hearing na ito. Ayon kay Hernandez, sa kabila ng sinabi ni Senator Rodante Marcoleta sa Senado na, ligtas ka na, hindi pala ito totoo para kay Jinggoy Estrada. Diretsahang sinabi ni Hernandez na si Jinggoy mismo ang nagbaba ng P355 million para sa ilang proyekto sa Bulacan ngayong 2025, at hindi lang iyon, may tinatawag daw na Standard Operating Procedure, o SOP na 30%, ibig sabihin, bawat proyekto ay may 30% na napupunta umano sa bulsa ng kung sino man ang nakikinabang. At hindi lang si Jinggoy ang nadawit, kundi pati si Senator Joel Villanueva. Sinabi ni Hernandez na noong 2023, naglabas naman si Villanueva ng P600 million para sa mga flood control projects, at pareho rin daw ng SOP, 30%. Grabe mga kabuzz, parang pelikula ito ng mga malalaking pangalan sa politika. At eto pa, binanggit din ni Hernandez ang ilang pangalan tulad ni Undersecretary Robert Bernardo at District Engineer Henry Alcantara. Ibig sabihin, hindi lang ito simpleng alegasyon laban sa mga senador, kundi parang buong network ng mga opisyal ang sangkot dito. Pero teka, alamin natin ang mga detalye. Narito ang breakdown ng mga proyektong kinasasangkutan umano ni Jinggoy Estrada ngayong 2025. Una, construction ng flood mitigating structure na may pumping station at floodgate sa Barangay Mercado, Hagonoy, Bulacan 60 milyon. Pangalawa, sa Mambog Creek, Malolos, Bulacan 45 milyon. Ikatlo, Barangay Iba, Hagonoy 60 milyon. Ikaapat, Calero Creek, Malolos City 50 milyon. Ikalima, Barangay Mato, Calumpit, Bulacan 60 milyon. Ikanim, Barangay Santo Rosario Creek, Malolos City 40 milyon. At ikapito, Barangay Carillo, Hagonoy 40 milyon. Kabuuang halaga, 355 milyon pesos. At kung iisipin natin mga kabuzz, mga proyekto ito na dapat sana ay nakatutok sa pagresolba ng matinding pagbaha sa Bulacan, pero ayon sa alegasyon, tila may malaking porsyento na hindi napupunta sa mismong proyekto kundi sa mga bulsa ng iilang tao.
Ngayon naman, eto ang listahan ng 600 milyong proyekto ni Senator Joel Villanueva noong 2023, ayon kay Hernandez. Rehabilitation ng flood control structure sa Balagtas River, Barangay Panginay 75 milyon. Construction ng Bocaue River Flood Mitigation Structure sa Barangay Bambang 75 milyon. Isa pa sa Barangay Turo, Bocaue 75 milyon. Sa Barangay Kaingin, Bocaue 75 milyon. Sa Barangay Banlo, Bocaue 75 milyon. Sa Barangay Santol, Balagtas 75 milyon. Sa Barangay Dalig, Balagtas 75 milyon. At sa Barangay San Juan, Balagtas 75 milyon. Kabuuang 600 milyon pesos. Grabe mga kabuzz, kung susumayan natin ito, umabot na sa halos 1 bilyong piso ang pinag-uusapan dito, pera ito ng bayan, pera na dapat ginagamit para sa kapakanan ng mga mamamayan, lalo na ng mga taga-Bulacan na taon-taon ay binabaha. Pero bakit nga ba biglang napasigaw si Hernandez at nagpasabog ng ganitong impormasyon? Ayon sa kanya, natatakot siya para sa buhay niya at ng kanyang pamilya, dahil ang mga taong sangkot daw dito ay hindi basta-bastang mga tao, mga senador at mataas na opisyal ng gobyerno ang tinutukoy niya. Narito ang nakakaantig na pahayag ni Hernandez sa pagdinig. Para magsalita po ako kung sino ang involved dito, kung kanino napunta ang pera, syempre natatakot din po ako sa buhay ko at sa pamilya ko kasi hindi naman pong birong tao yung mga involved dito. Dagdag pa niya, humiling siya sa House Committee na huwag na siyang ibalik sa Senado dahil hindi niya alam ang magiging kapalaran niya kapag doon siya muling dinala. Pwede po bang wag niyo na akong ibalik sa Senate kasi may mga involved pong senador dito at hindi ko po alam ang magiging kapalaran ko kapag binalik niyo ako doon, sabi ni Hernandez. Grabe mga kabuzz, parang teleserye na may halong action at suspense ang nangyayari dito. Isipin niyo, mismong whistleblower natatakot para sa buhay niya, ibig sabihin malalim at seryoso ang mga taong posibleng nasa likod ng isyong ito. Pero teka, hindi rin nagpatinag si Senator Jinggoy Estrada, matapos lumabas ang mga alegasyon, hamon ni Jinggoy kay Hernandez ay sumailalim sila pareho sa lie detector test, tila sinasabi ni Jinggoy na handa siyang patunayan ang kanyang inosensya at sabay na ipakita kung sino ang nagsasabi ng totoo. Ang tanong ngayon mga kabuzz, sino nga ba ang nagsasabi ng totoo? Ang whistleblower na tila desperado na lang mailabas ang kanyang nalalaman kapalit ng kanyang kaligtasan. O ang senador na sinasabing sangkot pero matapang na humaharap at naghahamon ng lie detector test? Kung titignan natin ang political landscape ngayon, hindi ito simpleng usapin ng flood control projects lang, pera ito ng bayan, pera ng sambayanang Pilipino na pinaghirapan ng mga nagbabayad ng buwis. Kung totoo ang alegasyon na may 30% na SAP sa bawat proyekto, napakalaking kawalan nito para sa mga mahihirap na laging nasalanta ng baha. Sa kabilang banda, kung sakaling hindi totoo ang mga paratang na ito, malinaw na ito'y isang malalim na smear campaign laban sa mga senador na tinutukoy, kaya mahalaga ang masusing investigasyon at tamang proseso para lumabas ang katotohanan.
Mga kabuzz, tila nagsisimula pa lang ang drama sa isyong ito, habang tumatagal, siguradong mas marami pang revelasyon ang lalabas, kaya tutok lang dito sa Buzz Pinas dahil kami ang maghahatid ng pinakamainit, pinaka-eksplosibo, at pinaka-kontrobersyal na balita mula sa mundo ng politika. Ngayon, gusto naming marinig ang inyong opinyon. Sa tingin nyo ba, may katotohanan ang mga alegasyong ito laban kina Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva? O isa lang itong malaking gimmick para sirain ang kanilang pangalan sa politika? I-comment nyo na sa baba at pag-usapan natin yan. Hanggang dito na lang muna mga kabuzz, pero tandaan, sa politika, walang permanente, kaibigan ngayon, kaaway bukas, ligtas ngayon, bukas, baka hindi na, kaya sa kasong ito, malinaw na si Jinggoy Estrada, not safe din pala.